Yes, mga idol, nandito naman ang inyong lingkod. Ah, mayroon tayong ah, kunting pag-usapan mga idol. Dahil dito sa mga comment, may nag-comment sa akin na mas nagustuhan daw nila itong admin- administrasyon ngayon dahil talagang pinaglaban ang ating soberanya diyan sa ating karagatan na aagawin itong mga bansang nananakop sa atin. Sa palagay ko mga idol, maganda man ang ginawa ng ating kasalukuyang namumuno ngayon. Okay na yan. Pero sa dami ng comment doon na nagustuhan daw nila yon. Itong na nag-comment siguro pu- puro ito matapang talaga eh. Ako nga na dating sundalo, nag-isip ako na dapat ba natin gagawin yon? Pero sa nakita ko sa sitwasyon ay napakahirap na kalabanin natin mga yan. Mga idol, kung talagang lalaban ang Pilipinas sa isang higanting bansa kagaya niyang nang agaw sa atin sa West Philippine Sea, ay sa totoo mga idol, maraming buhay na mawala dito sa ating bansang Pilipinas. Totoo yan, idol. Pero sa ginawa ni ni Tatay Digong noon, sangayon ako rin doon dahil puro sangayon din ako sa ito, administrasyon natin. Kang Tatay Digong naman, sangayon din ako doon. Ginamit niya ang C M O. Kasi alam nila na hindi kayang kalabanin mga yan. Kaya naalala ba niyo ay mga idol nung sinabi niya, ako hindi ko malimutan. Hindi pa ako nagretiro noon. Ah, nagretiro na pala. Sinabi niya na forty sixty. Ano yung forty sixty na ginawa, ah, sinabi niya? Isip-isip ko. forty sixty, sixty ang Pilipinas, forty ang bansang China.
Uh, siguro pag uh, sa pag-drilling siguro ng langis dyan, kung anong mga mina dyan sa West Philippine Sea, kalalim naman yan. Wala naman din akong alam kung anong mina yan dyan. Para ang sabi, pero ang sabi niya, forty thirty. Sa ngayon talaga ako sa forty thirty. Bakit? Kung dito tayo ngayon makipaglaban, wala tayong forty thirty mahinatnan. Patay tayo dyan. Kung ipairal natin ang ating tapang, isog kaita, makipagduelo. Samantalang ang forty thirty, kung totoo man yan, tatanggap na ang bansang Pilipinas at maranasan na natin ang kagandahan o kagandahan nating buhay. Na ngayon, kung dito tayo sa paglaban natin yung ating soberanya dahil sa ibang bansa, yung bang tumutulong natin ibang bansa, sila ba ang magmina dyan para na mayroon tayong top uh, forty sixty? Wala. Sulsul ang mga yan eh. Galing naman usol mga yan eh. Kaya ang mga tao na hati, may mga taong gusto din na ipaglaban yan. May mga tao din na gusto na pira na agad. Kung totoo yung sinabi ni Tatay, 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 Tatay Digong. Naalala ko na, na nakita ko sa balita yung forty sixty. Kung matandaan niyo mga idol, comment lang kayo sa aking channel kung natandaan niyo yan. Unang-una mga idol, na bakit talaga na hindi na hindi natin pwedeng kalabanin yan. Siguro ang matira ng uh, population sa Pilipinas, matira na siguro nasa mga twenty percent lang siguro kung kalabanin natin yan. Ito lang mga idol, oh. Ang square land area sa China, sabihin ko sa iyo idol ha, nine million five hundred ninety-six thousand nine hundred sixty-one square kilometers. nine million ha, nine million yan mga brother. Dito sa atin sa Pilipinas, alam mo ba kung ilang square kilometers lang ang bansang Pilipinas mga brother? Dito lang tayo sa land area ha. Kung ano kalaki ang China, nine million ha, five hundred ninety-six thousand nine hundred sixty-one. <coughs> Ang Pilipinas, mga brother, dito lang tayo sa kalupaan, three hundred thousand Square land area, square, square kilometers. Hindi na square meters ha, square kilometers. Yung one hundred, uh, yung one kilometers, kwadruhin mo yan, kwadruhin mo yan. Yan ang i, i ano mo, yan ang area ng China, yan, at yan ang area din ng Pilipinas. Napakaliit ng Pilipinas, mga brother. Napakalaki ang China. Sa land area pa lang mga brother, surrender na ako. Ang population ng mga brother, grabe. Ang daming tao dyan. Tapos ito pa mga brother, oh. Ang kasundaluhan natin, ang active lang natin ng kasundaluhan ay one hundred fifty thousand. I-compare mo sa China mga brother. Ang kasundaluhan ng China is two million five hundred forty-five thousand ang sundalo sa China. two million five hundred forty-five thousand ang sundalo ng China. Ano naman ang one hundred fifty thousand por Diyos Santo? Makipaglaban ka kaya niya. Mga brother, gusto pa ako mabuhay. Kasi marami akong mga anak na hindi pa nakakatrabaho. Kung kayo makipagbuno, siguro dyan, ako sundalo ko mga brother, alam na alam ko yan kung paano makipaggira. Siguro kayo, hindi pa siguro nakatikim ng gira, yan na siguro. Eh, nakarinig kayo ng putok, tonto siguro kayo. Iba yan, brother. Ha? Nuclear weapons ng China. Nuclear ha? Weapons ng China. four hundred fifty nuclear weapons ng China. Sa Pilipinas may nuclear ba tayo? Baka sabihin nyo yung nuclear doon sa Bataan. Nakapanahon na ni Presidente Marcos, yung matandang Marcos. Hindi yan. <coughs> Wala na nga yan ah. Bininta na nga yan. Napakalaki ang kaibahan mga brother. Hmm? Yung mga armor nila, yung self-propelled uh, artillery. Napaka, napakadami. Yung rocket, rocket uh, projector nila mga brother, three thousand one hundred eighty. Tayo wala. Mga jet fighter nila. Oh, mayroon tayong mga jet fighter.
na maliliit lang mga brother, itong tinatawag natin sa Pilipinas na F E P T na dose piraso. Mayroon tayong assault helicopter na anim ata yan o apat na assault, assault helicopter. Narinig-rinig ko lang na mayroon tayong BrahMos. Pero ang tanong ko dyan mga brother, ilan lang yan? Samantalang i-compare mo sa fighter, uh, fighter uh, sa sa China is umabot sila ng one thousand two hundred seven mga fighter jet nila. Ang barko natin, ang sa ating Navy, ang barko natin, ang frigate natin, dadalawa lang. Samantalang yung at saka yung corvette natin ay iisa. Anong panglaban natin dyan sa bansa na yan? Yung mga patrol ship natin, maliliit. Yung gamit ng ating uh, ng ating Coast Guard, Philippine Coast Guard. Ano nangyari doon? Putulan na lang daliri. Hindi man tayo makareact. Kasi pag nag-react tayo mga brother, <coughs> ultimatum kita. Samantalang sa China mga brother, sabihin ko sa inyo, sa Philippine Navy nila, ang kanilang frigate ay umabot ng forty-three na frigate. Alam mo ba frigate mga brother? Ang isang barko na frigate mga brother, pwedeng tumunaw yan ng isang, ba, Luzon, Visayas, Mindanao, eh. Isang area lang sa Pilipinas. Uh, Mindanao, isang barko lang yan, brother. Isang barko lang ang Mindanao. Tapos na tayo dyan. Umabot sila, ang frigate nila umabot ng forty-three ka frigate. Ang corvette nila mga brother, umabot ng seventy-two ang corvette nila. Kaya pa, submarine. May submarino ba tayo? Submarine ba tayo? Wala. Ang submarine ng China ay umabot ng seventy-eight, seventy-eight. Ano pang laban natin dyan? Gusto ba tayo magpakamatay? Pipiliin ba natin makipag, uh, makipagtapang-tapangan ta sa kanila? Dahil sa gawa na isipin natin na pinaglaban talaga ang ating area talaga na area ng Pilipinas. Tama yon ng ginawa ni ating administrasyon. Tama yon. Pero hindi natin kaya. Pero kung maliit lang yan, bansa na yan, kung wala silang kakayahan na pwedeng tunawin ng Pilipinas, makipagira. Pero kung mangyari man yon, kahit papano, lalaban na rin ako <coughs> para sa ating bansa.
Sabihin ko sa inyo ang totoo. Ngayon, sana maraming nakagusto, maraming nakagusto yan. Parang nasubrahan na kayo ng tapang. Tingnan na ninyo nangyari diyan sa Middle East, doon sa bansang Israel. Kung anong nangyari diyan. Pahaging-haging lang yan, pero kung anong nangyari yan. Yung mga bahay na tunaw-tunaw ng bahay, ang dami nangamatay. Ano na kaya kung kalabanin natin yan? Wala tayong armamento na pangharang dyan. Yung tinatawag na kung mayroon sana tayong Iron Dome na kagaya ng Israel na walang ibang ginagawa kung hindi nag-google, na walang korupsyon doon sa kanilang mga armamento ng panggera, mga idol. Pero dito sa bansang Pilipinas, wala. Mayroon sana sana tayo noon na project ng ni Presidente Marcos na tinatawag na Bongbong one at saka Bongbong two. Missile tayo, ang halos tayo ang pinakauna sa Asia. Pupunta pa dito yung ibang bansa na unang unang tinispire yung yung ano natin, unang tinispire ang ano natin, yung missile na project ni Marcos ay diya sa Caballo Island.